Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe!
Magandang araw, Pilipinas, and good day, pageant lovers! Mainit na pinag-uusapan ngayon si Miss Universe Philippines Chelsea Manalo dahil sa kanyang bagong pasabog photo shoot, suot-suot ang napakaganda at eleganteng yellow golden gown. Talaga namang ibinigay na ang spotlight sa ating kandidata dahil bumagay sa kanya ang kanyang suot-suot na evening gown at lalong tumingkad ang kanyang kagandahan. Nalalapit na nga ang kanyang laban ng Miss Universe 2024 this coming November 17, kaya't ready ready na at handang-handa ng makipagbardagulan ang ating kandidatang si Chelsea Manalo. Dala-dala ng Chelsea ang suporta ng buong Pilipinas. Kaya naman patuloy po nating samahan at suportahan ang ating pambatong si Chelsea Manalo sa kanyang laban sa Miss Universe 2024 competition. Araw-araw ay ginugulat tayo ni Chelsea Manalo ng kanyang mga pasabog, kaya naman patuloy natin siyang pakaabangan sa channel na ito para sa lahat ng mga updates at balita sa Miss Universe competition. This is Nhel 2204 and once again, suportahan po natin ang ating pambatong si Chelsea Manalo sa kanyang laban sa Miss Universe. Marami pang mga balita at updates ang aming ibibigay sa inyo, kaya't hindi dapat na tumigil sa pag-antabay sa channel na ito at huwag kalimutan na mag-subscribe. Maraming salamat sa iyong panonood. Maraming salamat sa iyong pag-subscribe.